Number 10. Ang dumudugong puno ng Afrika. Sa mga kagubatan ng Afrika, may isang kakaibang puno na tinatawag na Pterocarpus angolensis o mas kilala bilang bloodwood tree. Kapag ito ay nasugatan o nabawasan ng balat ng kahoy, dumadaloy mula rito ang isang makapal at matingkad na pulang dagta na animoy tunay na dugo ng tao. Maraming unang nakakita rito ang natakot, iniisip na may sumpa o kakaibang nilalang na nananahan sa puno. Ngunit ayon sa mga siyentipiko, ang pulang likido ay isang uri ng resin na sagana sa tannins at anthocyanins, mga natural na sangkap na nagbibigay ng kulay at nagsisilbing proteksyon laban sa insekto at fungi. Hindi lamang nakakabighani sa itsura, kundi napakahalaga rin sa mga lokal na komunidad ang punong ito. Ginagamit nila ang dagta bilang gamot sa sugat, paso at iba pang karamdaman sa balat. May ilan ding gumagamit nito bilang tinta at pintura dahil sa matingkad nitong kulay. Sa bawat patak ng pulang likido, tila nagpapaalala ang kalikasan na may hiwaga sa likod ng agham. At minsan, ang mga dugong ating kinatatakutan ay likas lamang na pagtatanggol ng mundo laban sa sarili nitong sakit. Number 9, ang asul na ulan ng Texas noong 2025. Ikinabahala ng mga residente ng Texas ang pag-ulan ng kulay asul na tubig na tumagal ng ilang minuto ngunit nagdulot ng matinding takot at pagkalito. Ang mga kalsada at bubong ay nabalot ng kulay bughaw at agad na kumalat sa social media ang mga video na tila eksena sa isang pelikula. Sa unay, inakala ng ilan na senyales ito ng kakaibang pangyayari o eksperimento ng gobyerno. Ngunit kalaunan ay natuklasan ng mga eksperto na ang dahilan ay copper sulfate, isang kemikal na ginagamit sa industriya na nakahalo sa ulan matapos masira ang mga imbakan dahil sa nagdaang baha. Ayon sa mga environmental scientist, ang copper sulfate ay delikado sa kalikasan at maaaring magdulot ng pagkamatay ng mga halaman at hayop kung patuloy na masisinghot o maaapektuhan ang lupa. Ang insidenteng ito ay nagsilbing paalala na ang kapabayaan ng tao sa pagtatago ng mga kemikal ay may kakambal na panganib. Sa kabila ng kagandahan ng kulay asul na ulan, dala nito ang mapait na katotohanan na minsan, ang kagandahan ng kalikasan ay maaring maging babala ng nalalapit na kapahamakan. Number 8. Ang pula at nakakabahalang ilog ng Peru. Isang umaga sa lungsod ng Lima, Peru, ginulat ang mga residente nang biglang mamula ang tubig ng Rimac River, ang pangunahing pinagkukunan ng inumin at patubig ng rehiyon. Mula sa mga tulay at pangpang, mistulang dugo ang umaagos sa ilog, dahilan upang magpanik ang mga lokal na naniniwala sa sinaunang alamat ng mga Inka.
na kapag namumula ang ilog, may darating na malaking trahedya. Agad na rumesponde ang mga autoridad at environmental experts upang siyasatin ang misteryosong pagbabago ng kulay ng tubig. Pagkaraan ng ilang pagsusuri, natuklasan nilang hindi sumpa o himala ang dahilan, kundi mga kemikal na tumagas mula sa mga kalapit na pabrika at minahan. Bagamat non-toxic ang ilan sa mga sangkap, patuloy pa ring pinangangambahan ng mga mamamayan ang epekto nito sa kalikasan at kalusugan. Ang Pulang Ilog ay nagsilbing babala sa mundo na ang mga kasalanan ng industriya ay may kapalit. At minsan, ang mismong likas na yaman na nagbibigay buhay ay siya ring nagdadala ng paalala sa ating kapabayaan. Number 7. Ang punong nagbubuga ng tubig sa Montenegro. Sa nayon ng Dinosa sa Montenegro, matatagpuan ang isang kakaibang tanawin na tinawag ng mga lokal na Fountain Tree. Mula sa labas ay mukha itong ordinaryong puno ng mulberry, ngunit tuwing panahon ng tag-ulan, bigla na lamang itong bumubulwak ng tubig mula sa katawan nito. Parang may bukal na nagmumula sa loob. Ayon sa mga nakatira roon, kapag bumaha na ang paligid, umaapaw ang tubig mula sa lupa at tumatagos sa butas ng puno. Dahilan upang ito'y magmistulang nagbubuga ng malinaw na bukal. Dahil sa pambihirang tagpong ito, dumagsa ang mga turista at mamamahayag upang saksihan ang himala ng kalikasan. May mga nagsasabing ito raw ay biyaya, habang ang iba nama'y naniniwalang may nilalang na nagbabantay sa puno. Ngunit ipinaliwanag ng mga siyentipiko na ang pangyayari ay bunga lamang ng natural na presyon ng tubig mula sa mga underground spring. Gayunpaman, nananatiling misteryoso at kahanga-hanga para sa marami dahil sa bawat patak ng tubig na lumalabas sa puno, tila may paalala ang kalikasan. May buhay at hiwaga kahit sa pinakaugat ng mundo. Number 6. Ang digmaan ng mga unggoy sa lungsod ng Lopburi noong panahon ng lockdown sa Thailand. Isang kakaibang pangyayari ang naganap sa lungsod ng Lopburi, isang lugar na dati tahimik at puno ng turista. Dahil sa kawalan ng mga bisita at pagkain, nagsimulang magbanggaan ang libu-libong unggoy sa kalsada. Nabuo ang dalawang magkaribal na grupo ng mga makak na tila mga gang sa lungsod, nag-aagawan sa teritoryo, pagkain, at liderato. Ang mga mamamayan ay napilitang magkubli sa kanilang mga tahanan habang ang mga unggoy ay nagwawala sa mga tindahan, nagbabasag ng salamin at umaatake ng mga sasakyan.
Dahil sa lumalalang kaguluhan, kinailangang kumilos ang mga autoridad. Nagpadala sila ng mga pulis na armado lamang ng tirador at patpat upang pigilan ang mga agresibong primado. Maging ang mga lider ng bawat grupo ay pinangalanan pa ng mga residente, si Red One at The Beard. Nang sa wakas ay mahuli ang dalawang pinuno, unti-unting tumigil ang kaguluhan, ngunit nanatiling simbolo ito ng kung paano ang gutom at kawalan ng balanse sa kalikasan ay maaaring magdulot ng gulo, hindi lamang sa tao, kundi maging sa mga hayop na dati nating kabahagi ng kapayapaan. Number 5. Ang misteryosong pag-ulan ng isda at barya. Isa sa pinakanakakamanghang natural na pangyayari ay ang tinatawag na Rain of Animals, kung saan bumabagsak mula sa langit ang mga isda, palaka, at minsan pa nga, mga barya. Sa ilang bahagi ng mundo, kabilang ang Honduras at Russia, nasaksihan ng mga residente ang pag-ulan ng buhay na isda matapos ang malakas na bagyo. Ayon sa mga eksperto, malalakas na hangin o buhawi ang siyang humihigop sa mga isdang malapit sa ibabaw ng tubig at itinatapon ng mga ito sa kalupaan ilang kilometro ang layo. Sa Russia naman, may isang ulat kung saan kasabay ng ulan ay bumagsak din ang mga lumang baryang pilak mula pa noong ikadalawang bes na siglo. Para sa marami, ito'y tila himala o parusa mula sa langit. Ngunit sa mga siyentipiko, patunay ito ng kakaibang kapangyarihan ng kalikasan. Ipinapakita ng ganitong pangyayari na may mga puwersang lampas sa ating pangunawa, mga bagyong kayang itaas ang dagat sa himpapawid at ibuhos muli sa lupa. Sa kabila ng paliwanag ng agham, nananatili pa ring misteryo para sa mga nakasaksi kung bakit, sa ilang pagkakataon, hindi lamang tubig, kundi pati mga isda at kayamanan ng nakaraan ang ibinabalik ng kalangitan. Number 4. Ang tatlong araw sa langit ng China. Noong taglamig ng 2019, namangha ang mga residente ng silangang bahagi ng China nang biglang lumitaw sa kalangitan ang tila tatlong araw na sabay-sabay na sumisikat. Ang hindi pangkaraniwang tanawing ito ay tinawag na parhelion o sundogs. Sa una, marami ang nag-akala na ito ay senyales ng dulo ng mundo o isang lihim na eksperimento ng gobyerno. Ngunit ayon sa mga siyentipiko, ito ay bunga lamang ng pagre-reflect ng liwanag ng araw sa maliliit na kristal ng yelo sa ulap. Dahil sa tamang anggulo at temperatura, nagmumukhang tatlong araw na nakahanay sa himpapawid.
Bagamat may siyentipikong paliwanag, hindi pa rin maitatanggi ang kakaibang hiwagang dulot ng tanawing ito. Para sa iba, isa itong simbolo ng pagbabago at misteryo ng kalikasan. Isang paalala na may mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan, ngunit maari nating pahalagahan. Sa tuwing muling lilitaw ang ganitong tatlong araw sa langit, nagiging sandali ito ng pagkamangha, pagninilay at pagkilala sa kaharian ng siyensya na minsan ay kasing ganda ng paniniwala. Number 3. Ang bundok na paakyat ang tubig. Sa estado ng Maharashtra sa India, matatagpuan ang isang kababalaghan na tila nilalabanan mismo ang batas ng grabidad, ang tinatawag na upward waterfall o bundok na paakyat ang tubig. Kapag nagbuhos ka ng tubig mula sa bote o tinignan ang agos ng talon, mapapansin mong imbes na bumaba, ang likido ay tila umaakyat. Ang dahilan pala nito ay ang napakalakas na hangin na tumatama sa gilid ng bundok, na nagtutulak sa tubig paitaas at ginagawang parang kababalaghan sa mata ng mga turista. Isa ito sa mga pinakapinupuntahang lugar tuwing panahon ng tag-ulan, lalo na sa Nanaghat Pass. Libo-libong bisita ang nagtutungo rito upang masaksihan mismo ang himala ng kalikasan. Ngunit higit pa sa ganda ng tanawin, ipinapakita ng bundok na ito kung gaano kadinamiko at makapangyarihan ang ating mundo na kahit ang mga batas ng pisika ay tila kayang baluktutin kapag ang kalikasan na mismo ang kumilos. Number 2. Ang Eternal Flame Waterfall ng New York. Sa Shale Creek Preserve sa Erie County, New York, matatagpuan ang isa sa pinakakamangha-manghang tanawin sa buong mundo. Isang talon na may apoy sa ilalim ng tubig. Tinatawag itong Eternal Flame Falls, kung saan sa likod ng dumadaloy na tubig ay may maliit na kuweba na patuloy na naglalagablab. Ayon sa mga siyentipiko, ang apoy ay nagmumula sa natural na gas na tumatagas mula sa bitak ng mga bato, na otomatikong nasusunog kapag nagkaroon ng sapat na hangin. Para sa mga unang nakakita rito, mistula itong milagro, tubig na nagbubuhos ng apoy, dalawang magkasalungat na elemento na nagkakasundo sa iisang tanawin. Ngunit sa likod ng kagandahan nito, may madilim ding bahagi. Dahil sa dami ng mga turista, unti-unting nasisira ang paligid. May mga nagtatapon ng basura at ilan pang walang pakundangan sinusubukang patayin ang apoy para lamang magpasikat sa video. Paulit-ulit itong muling sinisindihan ng mga park ranger upang mapanatiling buhay ang simbolo ng walang hanggang apoy. Ang Eternal Flame Waterfall ay hindi lamang paalala ng galing ng kalikasan, kundi pati ng pananagutan ng tao na ang kagandahan ay mananatili lamang kung ito ay ating pangangalagaan.
Number 1. Ang lungsod na tinakpan ng sapot ng gagamba noong 2022. Matapos ang malawakang pagbaha sa Pakistan, isang nakakatindig balahibong tanawin ang bumungad sa mga residente. Halos buong bayan ay natakpan ng makakapal na sapot ng gagamba. Dahil sa pagtaas ng tubig, napilitan ang mga gagamba na lumikas mula sa kanilang mga lungga at umakyat sa mga puno at poste ng kuryente. Sa loob lamang ng isang araw, nabalot ng puting sapot ang buong paligid na animoy eksena sa isang horror movie. Maraming mamamayan ang natakot at iniugnay ito sa masamang pangitain. Ngunit kalaunan ay ipinaliwanag ng mga eksperto na ito'y likas na tugon ng mga insekto upang makaligtas sa baha. Ang kakaibang pangyayaring ito ay nagsilbing patunay sa kahusayan ng kalikasan sa pag-angkop sa panganib. Gayunpaman, nagdulot ito ng matinding takot at abala sa mga residente na kinailangang sunugin o linisin ang mga sapot upang maibalik ang normal na daloy ng buhay. Ang tinatawag na Spider City ng Pakistan ay nanatiling simbolo ng hiwaga ng mundo, na kahit sa gitna ng kalamidad, nakakahanap pa rin ng paraan ang kalikasan upang ipakita ang kahanga-hangang liksi at katatagan nito.